Nakakabilib talaga yung ganito mga resto na nagbibigay ng chance sa mga PWD na makapagtrabaho at kumita. Dahil dito, kahit hindi sila nakakapagsalita at nakakarinig, ay nagagampanan pa rin nila na maayos ang kanilang trabaho. At dito nga sa Tomato Cannon, sa halagang 649 pesos, no time limit, unlimited mong matitikman ang 6 flavors of pizza, 9 flavors of chicken wings, 6 flavors of pasta, with bottomless red tea, plus naka-unli rice pa yan.
Si Ma'am Cathy po, isa po siyang deaf. Siya po si Sir Romel po, isa pong mute and deaf. Then si Sir Nestor po, mute and deaf po.
At mas lalo nga akong humanga nang malaman ko na almost 70% pala ng employees nila sa branch ng Malolos, Bulacan at Maginhawa QC ay PWD. At ngayon nga ay nakapagpatayo na sila ng ikatlong branch dito sa Pasong Langka, Silang Cavite, na wala pang isang buwan at umaasang lumakas nga ito para mas marami pang PWD ang mabigyan ng trabaho.
So yung mga ka-food trip, ito finally nandito na tayo sa bagong branch ng Tomato Cannon. Dito lang sa Tagaytay, Santa Rosa Road, Pasong Langka, Silang Cavite guys. Ito bagong-bago lang to, pero meron na rin silang branch sa Malolos, Bulacan and Maginhawa, Quezon City. So dito nga guys, 649 pag lunch, ayan. Unlimited mong matitikman yan, no time limit. Itong mga pagkain dito katulad nitong 6 na klase ng mga pasta, 6 na klase ng mga pizza, and 9 na klase ng chicken wings. Ganong kasulit dito. And pag dinner naman is 699 pesos. So, eto guys, pinapakita ko lang sa inyo na ganito yung serving ngayon. Pero pag umorder kayo dito is pwede naman pa isa-isa lang kung hindi nyo kayang ubusin. Ito, pinapakita lang natin yung kanilang iba't ibang klaseng mga pagkain dito. So, una natin try sa pasta nila yung kung pao. Ayan. Ito yata yung medyo manamis-namis, alam kaya. Ito nga yung parang medyo matamis-namis. Ito yung pinaka-favorite ko dito. Para siyang ano, Charlie Chan na hindi ganun kaanghang. So, subukan naman natin yung kanilang chicken alfredo. Sarap din, guys. So, try naman natin yung kanilang cheesy bacon. Ayan, lagyan natin ng konting chili pepper. Sarap din. Try natin yung margarita naman nila. Ito. Ayan guys, oh. Sarap nito. So, try naman natin yung kanilang chicken wings dito. Ito yung lime sriracha nila. Ayan, unlimited din yan dito. At saka maganda dito guys, yung ginagamit nila ng mga sauce is homemade. Sila mismo yung mga gumagawa dito. Sarap ng chicken. Medyo maanghang to guys. Lime sriracha. Subukan din natin yung kanilang classic buffalo. Ayan.
Ang sarap. So meron din sila ditong ano guys, may rice din sila. Pero kung ako sa inyo, wag na kayo mag-rice dahil unlimited naman itong mga ano nila dito, chicken wings tsaka pasta. Mabubusog kayo pag nag-rice kayo. Sarap. So sa drinks naman guys, meron tayong bottomless red tea. Ayan, tikman natin. Sarap din. And then guys, kung mahina naman kayo kumain, meron tayong mga ano naman dito, ayaw nyo na mga unli-unli. Ayan, meron tayong a la carte dito, katulad nga nitong nachos nila. Ayan. So ayan, tikman natin yung nachos nila dito. Ayan. Ito a la carte order lang tong mga, meron din silang mga a la carte dito. Sarap. Kung gusto niyo naman na medyo healthy naman, ayan, meron silang salad dito. Marami pa kayong pagpipilian guys sa kanilang menu. Meron din silang mga breakfast dito sa kanilang mga a la carte. Pero guys, yung pinakasulit talaga dito is yung kanilang ano, 649 na unlimited pag kanilang lunch. And 699 naman pag dinner. Ayan. So sa mga naghahanap dyan ng sulit and masarap na food tripan guys, dito lang sa Silang Cavite. Pag papunta kayong Tagaytay, madadaanan nyo to. Napakalapit lang din ito sa Calax guys. Try nyo na dito sa Tomato Cannon guys. 649 lang, siguradong busog ka na. And then, kung nasa QC naman kayo, yan sa Maginhawa, search nyo lang. And sa Malolos, Bulacan guys, napakabait ng owner nito. Dahil yung mga employees nila dito is mga PWD. So yun lang mga ka-food trip. Kain tayo. Thank you.